Ginagawa mo?
Sasabihin kita.
Nasa vlog mo ba ako?
Papa. Hello mga kapakners. Maglilinis si Mami, siya ka magluluto.
Huwag ka na magdaldal sa mga kapakners mo sila kausapin. Kwentuhan mo sila. Si Daddy, anong ginagawa ni Daddy? Pakita.
Maglilinis din si Daddy. Lagi. Tapos pinupunasan yung ano, kama. Siya nagpupunas. Pagdating ni Mami. Diba, Mami?
Mga baho dito. Ah! Ayaw matanggal. Ikaw nga, Dad. Ayaw matanggal.
Dad! Dad, ayaw matanggal.
<laughs> Ayaw mo. Dito na lang ulit.
Yan na.
Kwento mo sa Pakners yung pasaway ka.
Eh? Hello mga kabak.
Eh, ano yung gusto mo ikwento?
Sabihin mo sa Pakners mo, pag di mo nakuha gusto mo, ano ka, nag-aarte.
Yo, kwento mo. Pakners, pag di ko nakuha gusto ko, nagdadrama ako.
Eh?
Yo. Tapos mga Pakners, kinakagat ko yung kuko ko.
Hindi, hindi ko na kinakagat. Tumubo na oh.
Tapos, alam niyo mga Pakners, paglaki ko, gusto ko maging Miss Universe.
Eh?
Ayaw mo maging Miss Universe?
Gusto? Gusto?
Gusto mo pala eh.
Pero mami, pag sumali ako doon, mami, kag ano gagalingan ko? Panoodin niyo ako ni Daddy, ah.
Eh, pakita mo muna sa akin kung marunong ka. Dali, ama ka, bugera.
Ako tagahawak.
O ako magawa ko. Ayaw ma? Oh,
Gusto ko lang kwento sa kanila eh.
oh sige, kuya.
Diba, mami, nagluluto ka?
Opo.
Ang bango pa nga niluluto mo eh.
Hmm, hindi ka naman nasasarapan sa luto ko eh.
Nasasarapan? Eh.
Babay ka na sa Pakners mo.
Eh.
Sabihin mo, magluluto muna.
Gusto ko, gusto ko nga sila kwentuhan.
Oh, mamaya nga ulit.
Isama mo, isama mo yan yung pagkuha mo ng cellphone ha.
Magbabay.
Tapos ayaw pa ibigay ha. <laughs>
Kunin ko na.
Sama mo yan sa edit mo.
Bye-bye. Eh.
Babay bukas ulit.
Bye-bye.